Good morning mga ka-idol. Welcome to my YouTube channel. Ayan po. Ngayon pong umaga, magre-recover po kami ng ng tuta ni Papi. Ayan. Dahil nakawala po siya kanina. Yan si Papi, oh. Papi. Ay, ay, ay. Ayan, oh. Magulo si Papi. Eh. <laughs> Ayan. Ah. Ayan mga ka-idol. Oh, ayan. Papi. Nanganak siya doon. Doon sa dating bakery ng aking ano ng aking ng aking kapatid. Ayan, dat, kaya recover namin, recover namin. Ayan mga ka-idol. Ayan, nauna na si Stephanie nag-recover ng mga tuta. Ayan, ito, dito, dito. Ito dating bakery ng ano. Dito, dito pala dinala, dito pala dinala ng ano, ingat-ingat kayo baka kayo ma makaapak ng pako.
Oh, itawan na kay Papa.
Oh, ayan oh.
Oh, akin na.
Ayan.
Akin na, akin na. Kaplutin na niya.
Na-recover na namin yung mga tuta. Ayan, ilan sila mama? Ilan?
Dalawa.
Ay, dalawa, la, la, dalawa lang yung tuta. Ayan po.
Ito, oh, nanginginig na, oy.
Oh, oh, ay, ay, ang cute oh.
Ang cute-cute niya.
Ang cute, ang cute ng tuta ba? Ang tuta ba o ang may hawak?
Ay, parehas.
<laughs>
Uy, ang cute.
Ay, ang cute niya oh. Hmm, sige.
Ano to? Ay, lalaki.
Lalaki, wow, lalaki yung anak.
Lalaki. Naulit na si Papa.
Di ko nababayad.
Yung isa daw.
Sana, ate pa rin sana sa Agusutan. Di ko man kaya.
Sa kusyutan.
Rine-recover namin yung tuta.
Daman, may ang ani.
Sige na. Oh.
Amaray kiton alsawan iton kuwa ini sinutsot kaya ni Papi sabi ah. Amaray kiton paalino na di ah.
<laughs> Ayan, ayan yung kapatid ko.
Talaga kiton di kinuha.
<laughs>
Di, bin, di biniliwan. Ay, pinagbibidyoan mo. Ah, si, ah, si Ate Silvia, videoan na.
Um,
Oh, nagkukuha.
na bayad mo na so kuha ko.
Amo na, gibigda pa man yan ako.
Part. <laughs> Tadi na, oti na. Oh, ayan.
Ay, ay, ang dumi.
Yung ikal ikalawang tuta.
Uy, ang dumi, oh.
Ayan po mga ka-idol, oh.
Alina mo lang. Darwa.
Oh, ayan po. Oh. Dahil bilisan na daw napupuot, oh, eh.
Uy, wawa naman yung isa.
Okay, ayan. Lilipat na namin doon kay Papi. Kasi si Papi nakawala doon sa may kadina at pumunta rito dito ng anak ko. Mga ka-idol, dati itong bakery ng kapatid ko. Ayan, oh. Ayan.
Lamod, ay nagbrasa na.
<laughs> Ayan, doon na tayo. <laughs> Ayan, may na-recover na po kaming mga ano, tuta, dalawa. Dalawa yung anak ni Papi. Ayan, si Papi, oh.
Laki, isa ka, si Tunpaman ni ka sa ating mga
Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Yung isa naming aso, si Lucky, sumusunod. Ayan, oh, ayan.
Marogan mo ah.
Mm. <laughs> Ayan po, oh. Ayan po, yung tuta. Puting-puti, naging itim dahil maulan po dito sa amin mga ka-idol. Ayan.
Pamunas pa ma.
Ayan po mga ka-idol. Mapamunas pa daw. Uh-huh. <laughs> Ayan. Ayan po, oh, ayan. Nanganak na si Papi. Ayan po. Ayan po. Nabisi na naman kami dahil kay Papi nanganak na. Mga uh, Uh, doon kasi maulan sa putikan siguro to naka ano.
Lalaki. Ay,
Lahat lalaki ba? Lahat lalaki. Ah, lahat sila, silang dalawa lahat lalaki. Ayos. Nadagdagan si Tami. <laughs> Nadagdagan na naman yung hahabol kay Stephanie pag-aalis. Tapos maghahantay sa gate, hindi umaalis sa gate habang hindi pa dumadating si Stephanie.
May lamok.
<laughs> Hmm. Ayan. Ayan po.
Pati sa di nakakuko.
Hmm.
Ayan.
Ang bawat
Ganyan talaga.
Dungis-dungis ni puti.
Hmm. Pati, pati si nanay at si missus, oh. Ayan, oh.
Lalaki.
Tumitingin. Ayan. Ayan.
Joseph Kapatan. Oh.
<laughs>
Sa mo din na una.
Hmm. Sinong matanda?
Di puti.
Ngaro si Papi.
Papi, sinong matanda, Papi?
Di puti ta mo dak.
Oh, yung pangalawa daw. Sabi. <laughs> Sino, Papi, yung nauna? Pag isang kahol lang, yung brown. Pag dalawa, yung puti. Sinong nauna? Mm, yung brown pala.
Tapos naman siya.
<laughs> Ayos. Ayos, natutulog na si Papi. Puyat si Papi sa kababantay ng kanyang anak. Ayan. Ayan po.
Ito ano pa ito, nagsaray yun masyado eh.
<laughs> Oo. Pagkapanganak niya, ano siya, pumunta siya rito. Kumahol ng kumahol. Kaya nalaman namin na may anak na siya. <laughs> Hindi kasi siya marunong yung mag ano, magdala ng tuta niya, dalhin niya sa safety na lugar, hindi siya marunong. Hindi siya <laughs> marunong. Yung kinakagat ba, kinakagat yung tuta tapos dadalhin sa sa ano sa sa uh, safety na lugar, hindi siya marunong. Kaya iniwan niya doon sa ano, sa sukalan, tapos nagkahol siya ng nagkahol dito sa amin. <laughs> Kaya ikinadina ni Stephanie. Ayun. Tapos rinecover namin yung tuta. Kaya nalaman namin doon sa sukalan ng anak na naman.
Mag-aalok
Yan. Dati, yung unang panganak nito, yung mga tuta namatay dahil siguro ganun linamig. Hmm, nagkasakit, hindi agad namin nalaman. Namatay yung ang dami pati noon. Mga siyam siguro, pito yun, pitong tuta.
Pito. Pito.
Ah, siyam, siyam yun. Na, yung isa lang yung nabuhay. At hiningin naman ng kabarkada namin, kaya ibinigay namin kasi kakahiya naman. Humihingi yung tao, dapat bigyan. <laughs>
Basa-basahin mo.
Ito yung pangalawang panganak ni Papi.
Pangatlo.
Ah, pangatlo na ba to? Oh, oo.
Um.
Dati nung active pa ako, ano, nag-duty pa ako. Ayun, pangatlo na pala to. Hindi talaga siya mar...
Pangapat.
Ah, pangapat? <laughs>
Una, so, un, so nine. Tapos si Milo.
Ah, Milo, si Milo.
Dylan.
Si Milo binigay natin, ano?
Si Dylan.
Oo, si Dylan.
Tapos sa
Okay. Pangatlo na pala. Ay, pangapat na.
pangapat.
Yung iba kasi inaalbor, inaalbor nila, hinihingi. Kasi magaganda yung tuta niya. Binibigay namin.
Kasi hindi man iwag yun.
Hmm, kasi pag hindi namin ibigay, baka maghinanakit. Ayun, pakabigay namin, binibisita rin namin. Ayun, maganda naman yung kalagayan nila. Hmm, ganon. Hmm, hanggang sa ngayon, kilala, kilala pa si Stephanie ng mga ibinigay namin na aso. Pag pino, pag pinupunta ni Stephanie, ayun, kilalang
May naagno na.
Sana.
kilala pa siya kahit bihira siyang makita. Ayan. <laughs> Hmm, ayan po mga ka-idol.
Oo, sabi na kasi.
Ayos. Naging puti na yung itim. <laughs> Uh, ang daming pamunas na gamit. Ayan.
Nakapranela ka pa.
Hmm.
Kapsa ka pa.
<laughs>
Tapos naman siya sa
Ayan. Ayan po mga ka-idol. Ayan. Alagang-alaga talaga ni Stephanie. Hmm.
Tulog na.
Tarog na si Papi. Tulog na. Ah, napuyat siya sa panganganak. Kawawa naman.
Ay, naglipad.
Huwag mo na munang punasan yung kanya. Kasi baka na-damage. <laughs>
Ano yung mga ano.
Ayan, ayan po.
Oh, yan pa oh.
Ayan po, mga ka-idol. Oh, ayan.
Huwag mo nang galawin, Papi.
Huwag mong gagalawin, Papi, kasi maayos na yan, Papi.
Papi! Nya! Tanga talaga na.
Hmm, nagagalit na si Ate Stephanie mo. Oh, ikaw kasi magalaw ka. <laughs> Ayan. Papi, huwag mong gagalawin yung anak mo kasi ay ayos na yan.
Nagsiselos naman sila.
Uh, <laughs> ayun si Lucky. Oh. Alerto si Lucky. Ay, kala niya sa kanyang anak. <laughs> uh, uh, ayan si Lucky. Alerto na naman siya. Oh.
dalawang taon na.
Uh.
Tapos sa sila ko, dalawang taon na.
Uh, ito mga ka-idol, sige po. Hanggang sa muli, magandang umaga sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang aking video at salamat sa inyong panonood. At lagi po ko pong sasabihin sa inyo na kayo po ang idol ko. Magandang umaga sa inyong lahat. I love you all.
Isaksak mo. Pag kulay blue pa aag ko battery.
Ayan. Dinidilaan ni Papi yung anak niya. Linilinisan niya mismo. Siya mismo naglilinis mga ka-idol. Ayan po. Ayan. Alright. Papi po yun.
Papi!
Ayan.
Papi!